As we speak po, ano po ang sitwasyon sa Southern California kasunod ng pananalasa ng Hurricane Hilary? Hurricane pa po ba ang category sa kanya o tropical storm na lang?
As of yesterday, Ray, dinowngrade siya to Category 2 na ang Hurricane Hilary. Ano? And as of today, as we speak, ang paligid natin ay back to normal na. Wala nang mga hangin, wala nang mga ulan. So okay na po ang sitwasyon dito sa Southern California.
That's good news. That's good news. Ano po, Consul General, na wala na yung bagyo. Kumbaga, lumipas na yung pinaka, ika nga, malalang dulot ng bagyo. Wala na. So normal na po ulit ang sitwasyon nyo dyan.
Normal na po, Ray.
Wala naman po tayong naitalang Pilipino na nasaktan sa pananalasa ng bagyong Hilary.
Wala naman. Tinawagan natin ang ating mga area coordinators dito sa LA County, sa ating mga kasama sa Southern Nevada at sa San Diego at sa Arizona at sa Palm Springs ay wala naman kaming nabalitaan na mga nasaktan o nakaranas ng matinding damage dahil sa Hurricane Hilary. Wala naman, Ray.
Right, that's good news again mula po sa ating Philippine Consulate dyan po sa Los Angeles. Pero matanong ko lamang po, Consul General, ano po ang mga jurisdiction ng Philippine Consulate natin dyan sa Los Angeles?
Yung nabanggit ko kanina, covered po natin ang Southern California. Kasama din natin ang buong estado ng Arizona at ang Southern Nevada kung saan nandoon ang Las Vegas.
Yung Las Vegas po kasi napapakita dito sa mga social media at sa iba pang mga reports coming from other news agencies, eh medyo tinamaan. Yun din po ba ang naging assessment ninyo?
May mga narinig tayong mga pagbaha doon. At in fact, yung governor ng Nevada mismo, si Governor Lombardo, declared state of emergency dahil sa Hurricane Hilary. Pero sa awa ng Diyos ay wala naman tayong narinig na mga reports of casualties or injuries sa ating mga kababayan. And even the state governor, wala namang mga nakita pa kaming mga pahiwatig niya na may mga matinding mga damage dito sa Southern Nevada. Actually, sa ating jurisdiction, Ray, mababanggit ko lang, ano, ang pinakamatinding baha na naranasan ay ang Palm Springs. At doon sa Palm Springs, mayroon tayong mga 1,000, humigit kumulang na 1,200 na mga Filipino o Filipino-Americans. But even there, ayon sa ating mga coordinator doon, wala namang mga nasaktan sa ating mga kababayan.
Meron din ako mga kakilala na naninirahan dito sa tinatawag nilang high desert. May Victorville, may San Bernardino area. Sakop po ba ng jurisdiction niyo yan?
Oh yes, sakop namin na, Ray, pero wala din tayong mga narinig na mga casualties dyan o mga heavily damaged na properties ng ating mga kababayan.
That's good to hear. So nakakahinga po ng malalim, ng maluwag na itong ating mga marami kasing mga kababayan tayo dito sa Pilipinas na may mga kamag-anak at kaibigan na nakatira dyan sa California. Malaking concentration din po kasi, no, ng mga Pilipino naninirahan na nagtatrabaho sa California State. Malaki rin po kasing state yan eh, no? Consul General Badajos.
Malaki po. Sa katunayan, Ray, ano, sa buong Amerika, dito sa amin sa Philippine Consulate General, ang pinakamalaking Filipino diaspora. You are talking of about 1.3 million Filipinos from Southern California, including Southern Nevada and Arizona. At kadamihan dyan ay nandito ho sa Los Angeles County. Dito sa Los Angeles County, mga humigit kumulang 550,000 po ang Filipino-Americans.
Lumindol pang araw po eh. Ayon sa mga reports, kasabay nung malakas na pag-ulan, lumindol pa. Naramdaman niyo ba yung lindol dyan sa ating konsulada, Consul General Badajos?
Oo, naramdaman po natin yung paglindol na ang sukat ay 5.1 magnitude. At ang nangyari yun sa may Ventura County, that's about 1 to 2 hours away from Los Angeles. Panandalian lang naman yun, Ray. Ano? Siguro, <laughs> nagkataon lang, pasimulang Hilary, sabay naman lumindol ng konti, pero wala namang tayong nabalita ng mga nasaktan.